Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito mga kaiman ay Toyota Land Cruiser. Ang concern ng may-ari ay may tagas yung langis ng makina. Nandito yung tagas. Ay tagas ng langis sa likod ng makina. Kailangan kong ibaba yung transmission para mapalitan yung oil seal. Ayan siya, malakas ang tagas niya. Ayan, ibababa ko yung transmission. Mamaya na lang ulit pag naibaba na yung transmission. Ayan mga kaiman, natanggal ko na yung lumang oil seal at nalinisan ko na rin. Ito yung lumang oil seal niya. At ito naman yung bago. Ayan na. Ayan yung part number niya. Mga kaiman, bago na yung oil seal. At ikakabit ko na yung flywheel. Pinalitan ko na rin yung oil seal ng torque converter. Ayan, bago na yung oil seal na yan. At nalinisan na rin. Ito yung torque converter. Ayan na.
Naikabit na yung transmission. Pag natapos doon na i-spray yan para malinis na. At kinakabit ko na rin yung mga bolt sa torque converter. Yan, at hihigpitan na lang mga yan. Naikabit na lahat yung 6 na tornilyo, yung 14. Lilinisin na lang sa ibaba. Pinalitan ko na rin ang oil seal ng transfer case. Ito yung part number. Ito yung lumang oil seal transfer case. Dalawa yan. And then sa likod. Ayan. Ayan, tapos na, tumaandar na yung sasakyan. Nalinisan ko na rin dito. At check up ko na lang kung may tagos pa. Dito ay napalitan din ng oil seal sa transfer case. Dito.
Ayan, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Masalama.